Bago ka kumain o ayawan ang saluyot, panoorin mo ito. Ano nga ba ang mga dapat malaman sa gulay na ito? Ang saluyot ay isang taunang maladamo na halaman na tumutubo sa mainit, mahalumigmig na klima kasama ng sapat na tubig. Kahit na ito ay bahagyang mapait sa lasa, ang dahon ng saluyot ay may mas mataas na nutritional value dahil sa kung saan ito ay natagpuang ginagamit sa buong mundo upang harapin ang iba't ibang mga problema sa kalusugan. Pag-uusapan natin sa bidyong ito ang ilan sa mga sikat na benepisyong pangkalusugan na nakukuha natin sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng dahon ng saluyot. Ang saluyot plant ay binubuo ng malaking halaga ng vitamin K, na nakakatulong sa pagbabawas ng banta ng pagdurugo sa atay, mahinang nutrient engravings, jaundice o kombinasyon ng pangmatagalang paggamit ng antibiotics o aspirin. Ang ilan sa mga problemang nauugnay sa gastrointestinal system dahil sa pagbaba ng bitamina na ito ay kinabibilangan ng colitis, obstructions, sprue at Crohn's disease. Ang lahat ng mga problemang ito ay dahil sa isang pinababang nilalaman ng vitamin K. Pinoprotektahan nito ang kalusugan ng mata. Ang mahinang dieta o kakulangan sa sustansya ang pangunahing dahilan ng maraming sakit sa mata. Napatunayan ng pananaliksik na ang pagkuha ng bitamina B6 kasama ng iba pang mga bitamina, tulad ng folate, ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga sakit sa mata at pagkawala ng paningin. Ang halamang saluyot ay binubuo ng 0.496 na miligramo vitamin B6 na 38.15 na porsyento ng pang-araw-araw na inirerekomendang halaga. Ang regular na pagkonsumo ng halamang jute ay pinaniniwalaang nakakatulong na mapabagal ang pagsisimula ng ilang sakit sa mata, kabilang ang macular degeneration na nauugnay sa edad. Samantala, ang kakulangan sa iron ay isa sa mga pangunahing sanhi ng restless leg syndrome. Ang mababang antas ng iron sa loob ng dugo ay isang pangunahing dahilan ng kondisyon, kaya ang wastong paggamit ng mga pandagdag sa iron na kinakailangan ayon sa mga rekomendasyon ng doktor ay makakapagpagaling sa problemang ito. Ang regular na pagkonsumo ng halaman ng saluyot ay nakakatulong upang maalis ang problemang ito dahil ang halamang ito ay binubuo ng 2.73 na miligramo ng iron na 34.13 na porsyento ng pang-araw-araw na inirerekomendang halaga. Ang mga spasms ng kalamnan ay isa rin sa mga pangunahing sintomas ng kakulangan sa iron. Sinusuportahan din nito ang skin health at cell growth. Ang bitamina A ay mahalaga para sa pagpapagaling ng sugat gayon din sa muling paglaki ng balat. Ito ay kinakailangan upang suportahan ang lahat ng mga epithelial na mga cell parehong panloob at panlabas at ito ay isang malakas na tulong sa paglaban sa kanser sa balat.
Ang halaman ng saluyot ay binubuo ng sapat na dami ng bitamina A na mahalaga para sa mas mabuting kalusugan ng balat at paglaki ng cell. Ang kakulangan ng bitamina A ay maaaring magresulta sa isang mahinang kutis, tulad ng ipinahiwatig ng pananaliksik na nagpapatunay na ang bitamina A ay maaaring labanan ang acne at mapabuti ang pangkalahatang kalusugan ng balat. Tinutulungan ng vitamin A na panatilihing malayo ang mga linya at wrinkles sa iyong balat sa pamamagitan ng paggawa ng mas maraming collagen, na responsable sa pagpapanatiling bata ng balat. Ang bitamina A ay maaari ding mag-ambag sa malusog na buhok. Nilalabanan din ng saluyot ang sipon at trangkaso. Ang halamang jute ay binubuo ng vitamin C na lubhang kapaki-pakinabang para sa immune system at gumaganap ng mahalagang papel sa kakayahan ng katawan na labanan ang mga sipon at mga virus. Maaari kang uminom ng 1,000 miligramo ng vitamin C para labanan ang paparating na sipon at 4,000 miligramo bawat araw para maalis ang sipon na dati nang nasa iyong system. Ang bitamina C kapag iniinom sa panahon ng sipon at trangkaso ay maaaring makatulong na bawasan ang panganib na magkaroon ng karagdagang complication, tulad ng pneumonia at impeksyon sa baga. Binabawasan ang kolesterol. Ipinakita ng ilang mga pag-aaral sa pananaliksik na ang copper ay nakakatulong na bawasan ang mga antas ng masamang kolesterol at nakakatulong upang mapataas ang kapaki-pakinabang na kolesterol. Ang halaman ng saluyot ay binubuo ng 0.222 na miligramo ng copper na 24.67 na porsyento ng pang-araw-araw na inirerekomendang halaga. Nakakatulong ito upang mapababa ang mga pagkakataon ng mga sakit sa cardiovascular tulad ng atherosclerosis, atake sa puso, at mga stroke. Ang bitamina B9 na nasa saluyot ay itinuturing na isang mahalagang bahagi para mabawasan ang paglitaw ng kanser sa katawan ng tao. Nakakatulong ito na alisin ang mga posibilidad ng kanser sa iba't ibang anyo, kabilang ang colon cancer, cervical cancer at lung cancer. Kaya, inirerekomenda ng mga doktor na isama ang bitamina na ito sa sapat na dami sa iyong pang-araw-araw na plano sa dieta. Ang halaman ng jute ay binubuo ng 90 micrograms ng bitamina B9 na 22.50 na porsyento ng pang-araw-araw na inirerekomendang halaga. Napapanatili ito ng malusog na ngipin at gums. Tumutulong ang calcium na protektahan ang iyong mga ngipin sa pamamagitan ng pagpapanatiling malakas at matatag ang buto ng panga sa buong buhay mo, na nagsisiguro naman ng masikip na ngipin kung saan hindi maaaring lumaki ng maayos ang bakterya. Sa makatuwid, bago magsimulang magbigay sa iyo ng anumang problema ang iyong mga ngipin at gums, siguraduhin mapanatili ang isang dieta na mayaman sa calcium.
Ang sapat na dami ng calcium ay maaaring makuha sa pamamagitan ng regular na pagkonsumo ng saluyot plant, na binubuo ng 184 na miligramo ng calcium na 18.40% ng pang-araw-araw na inirerekomendang halaga. Ang paggamit ng calcium ay dapat na mataas, lalo na sa mga batang edad, upang ang mga bata ay natural na lumaki na may malakas na ngipin. Ang mga taong dumaranas ng chronic na hika ay maaaring gawing normal ang kanilang paghinga sa tulong ng mga suplementong magnesium, na tumutulong sa pagpapahinga sa mga kalamnan ng bronchial at pag-regulate ng paghinga. Ang halaman ng saluyot ay binubuo ng sapat na dami ng magnesium na kinakailangan para sa katawan. Sa makatuwid, ang madalas na pagkonsumo ay inirerekomenda upang gawing normal ang mga problema sa hika. Kahit na ang wheezing at paghinga ay maaaring mapawi sa pamamagitan ng pangangasiwa ng intravenous magnesium. At panghuli, pinoprotektahan ang malusog na buhok at balat. Ang bitamina B2 na kilala rin bilang riboflavin ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapanatili ng mga antas ng collagen, na tumutulong sa pagbuo ng malusog na balat at buhok. Ang collagen ay kinakailangan upang mapanatili ang kabataan na istruktura ng balat at upang maiwasan ang mga pinong linya at wrinkles, kaya ang kakulangan ng riboflavin ay maaaring magmukhang mas maaga sa atin. Inirerekomenda ng ilang pananaliksik na maaaring bawasan ng riboflavin ang oras na kailangan para sa pagpapagaling ng sugat, maaaring bawasan ang pamamaga ng balat at mga cracked na labi, at maaaring makatulong sa natural na pagpapabagal ng mga senyales ng pagtanda. Disclaimer. Huwag kunin ang impormasyon at iba pang nilalaman sa bidyong ito bilang isang ekspertong medikal na payo, o ang impormasyon ay isang kapalit para sa propesyonal na medikal na kadalubhasaan o paggamot. Kumonsulta sa iyong doktor o humingi ng iba pang propesyonal na medikal na paggamot kung ikaw ay dumaranas ng anumang mga kondisyong medikal. Huwag kailanman pabayaan ang propesyonal na medikal na payo o pagkaantala sa pagsubok nito, dahil sa isang bagay na iyong napanood mula sa video na ito. Hanggang sa muli, may salamat sa panunood.